Kayong dalawa ha, matutulog sana ako. Nag-aaway na naman kayo dyan. Siopaw. Choco. Hindi kayo titigil? Hmm? Psst! Choco! Tigilan mo siya. Ikaw, salbahe ka, ha? Tin si Don Siopaw. Ayan si Don Siopaw. Ay, naku, nilusob naman itong isa. Sarap buhay. Kapapalit ko lang ng sapin ng mga upuan, wag iihi dyan, ha? Hmm? Wag pupupo dyan, ha? Upo-upo lang, ha? Ha, Siopaw? Siopaw? Siopaw! Ay! Ay! Active na naman. Nako, handa na namang umarangkada yan. Mananakit na naman yan. Upo lang dyan, ha. Nako, ayan si Aba, oh. Sige, kalmutin mo, patola yan. Hala ka, pinunit mo na yung karton. Sige, ngat-ngat pa more. Kinakain mo yan? Gutom ka ba? Diyan ka pa talaga sa basket, ha? Siopaw. Ikaw talaga, Siopaw, ha? Ayan. Ano yung ginagawa mong yan? Huwag mong sirain yan, ha? Ibang klaseng trip mo na naman yan, ha, Siopaw. Nagtago. Siopaw, kinakain mo yan, ha? Kinakain mo yan? Hmm? Hmm? Para kang rabbit yan, ha? Kangaroo ka ba? Rabbit ka? Lahat na lang inangat-ngat mo, ha? Sige. Kinakain mo yung karton, ha? Aalisin ko na yan dyan mamaya. Siopaw. Tuwang-tuwa ka dyan, ha? Ibang klaseng trip mo, ha? Ay, labas na dyan. Huwag mong kinakain yan. Labas dyan. Psst. Siopaw. Labas dyan. Ayan na si Choco, oh.
Pau Pau. Grabe talagang ipin nito, parang daga. Oh, ayan si Choco. Oh, laro daw kayo. Labas dyan. Labas dyan. Choco. Labas na dyan. Ayan oh, laro daw kayo ni Choco. Hayaan mo na, Choco, ayaw makipaglaro. Ayan, kapag may pusa at aso ka, lahat balot. Kahit na walang sira, balot. Bagong-bago, nakabalot. Bakit? Kasi ayan oh, ang ginagawa oh, kinakagat. Kinakagat ng, oh, ayan oh. Uy! Yan, yan ang kagatin mo. Rug. Salbahe talaga to. Yan ang ginagawa niya. Nilayo-layo ko muna sa table kasi laging pumupunta dyan, oh. Eh, baka masira yung mga yan. Inaapak-apakan yung keyboard. Nginangatngat yung laptop. Sus Mariosep. Ayan, sige. Kahit na nasa taas ang isa. Talaga naman. Pati yung mga sapin ng upuan ko, lahat yan ay wakwak na. Lagot ka sa ate mo. Yung sweater niya eh, inangatngat mo. Sige, abutin mo. Ngatngatin mo yan. Sa'yo yan. Sige, laruin mo. Ayan, makulimlim na umaga, guys. Ayan ang dalawa, hindi nagbabardagulan. At tahimik na tahimik naman itong si Siopaw na naglilinis ng kanyang kamay <laughs> dyan sa laruan niya. <laughs> Ay! <laughs> Ayan, lumapit na naman tong bida-bida. Psst! Choco! Ba naman to si Choco? Pabayaan mo nga siya. Pabayaan mo siya dyan. Talaga naman, eh, iisa pa eh. Choco! Ikaw hindi ka marunong sawayin, ha? Sumusobra ka na. Hayaan mo si Siopaw dyan. Kanya naman yan eh. Mga trabaho na yan. Basta may dumaan. Yan o, sinumpong na naman yung mga alaga kong umihi dyan. Kaya naglagay na naman akong basahan dyan. Tingnan mo. Samantalang may pads naman. Siopaw! Ganda dyan. Aba, sarap buhay, Siopaw Pau ah. Sarap buhay, Siopaw Pau ah. Siopaw Pau.
Yan. Aba, mukhang may dadagitin ka ah. Ano yon? Aba, ang kamay ko pala. <laughs> Ang kamay ko pala, guys, andito sa ngatngatin nila. Yan. Yung ang aking sihaba na laging nakadikit sa akin. Ito siya, oh. Ka, bumati ka muna. Good morning, Itim. Bang Bang, good morning. Anong atin, Itim? Gutom ka na? Hindi pa nga gising ate mo eh. Hindi pa nga nagtatrabaho ate mo eh. Gutom ka na agad. Ikaw, Clover, anong problema? Hoy, hoy, hoy! Haba! Ayan oh. Balak mo na naman. Umalis nga dito. Doon ka. Balak mo na namang umihi dyan ha. Ewan ko sa'yo, tumigil ka. Huling-huli kita. Alis naman dyan, Itim. Ang laki mo eh. Oh, hindi ko na makita yung dalawa oh. Diyan laki mo oh. Oh, inaantok ka pa oh, kagigising mo lang. Si Itim, guys, ako na lang ang nagtitrim sa kanya oh. Ayan oh, mga tinitrim ko yan. Hindi pantay-pantay kasi syempre hindi naman talaga tayo groomer. Soon baka mapag-aralan ko yan, magtayo ako ng grooming shop. <laughs> Kaso pag ganito kalaki kay Itim ang aking i-groom, baka sakmalin ako. Naku po. Naku po. Kakagigil yung itim-tim na yan, oh. Pogi-pogi, oh. Kaso wala nang balls yan. Wala nang balls yan. Siopaw. Alis na dyan. Ang laki mo eh, hindi kita kayang kargahin. Si itim-tim naman eh. Tingnan mo, oh. Pabika-bika ka na dun si Siopaw, este, Choco naman, anong nangyari na? Ikaw na yung sumasakay dyan, oh. Yan. Ops. Oh, natakot tuloy si Itim sa'yo. Takot si Itim sa'yo. Silang dalawa ang laging magkalaro. Tsaka si Kisame, tatlo sila, lagi silang nagbabardagulan. Kasi pag binabardagol nila tong mga malalaking aso, eh baka patulan sila. Oh, hindi pa pagod? Pag nagkapikunan yan guys, mamaya may iiyak dyan na isa. Pero madalang mangyari yon. Si Kisame lang ang iyakin eh, dito sa mga to, sa tatlong maliliit guys. Ito si Kisame ang iyakin. Ewan ko nasaan na naman si Kisame. Ay, eto pala oh. Jaran! Kisang! Tulog oh. Ganyan lang siya, tulog lang siya ng tulog.
Hoy, tama na. Maglaro lang. So, ayan guys, kapag maarte kayo sa bahay, ay hindi kayo pwedeng mag-aso. Kasi kawawa ang aso sa inyo. Siyempre, hindi nyo papapasukin. Nasa garahe lang o kaya sa baba. O, di ba kawawa? Lalo ngayon, oh, makulimlim. Nga lalo ngayon, tag-ulan, kawawa. Maraming umiiyak na aso sa labas. Nakakaawa. Ulanin, initin lang dyan sa garahe nila. Minsan nasa kalsada lang. Kakaawa, di ba? Pero kung masipag ka namang maglinis, ayan. Palatandaan pag maraming aso, maraming basahan, no? Ayan. Pero malinis yan. Minuminuto ko yung este. Basta inihian nila yan, alam kong marumi na, pinapalitan ko agad para hindi tayo mangamoy. Aking mga dagol. Hayahay. Ayan si Kisame. Gising na silang lahat. Doon ka sa labas umihi naman, maawa ka. Doon ka. Huwag ka dyan. Ayan guys, oh. Kaya alam ko may umihi na dyan kasi mayroong basang konti. Siguro si Choco. Ayan oh. Tama na. Di ba? Aba, bumati ka na. Good morning ka na. <laughs> Aba, eh. Pasikat. Aba, good morning daw po. Aba, good morning na. Good morning na. Bati ka. Aba, good morning daw. Yan ang pinakamadaldal sa lahat, si Haba. Ay, tingnan mo naman yung dalawa. Oh, grabe talaga. Oh, hindi napapagod. Ay, lawit na lahat ng dila niyong dalawa, oh. Tama na. Tama na, Choco. Oh, ayaw na ni Siopaw, oh. Umalis na siya. Huwag mo nang habulin. Kasi naman tong isa, tumatiming lang eh. Si Clover, pwesto niya talaga yan kahit noon pa. Kaya itong sapin namin ng upuan ay lagi kong pinapalitan yan pagka alam kong medyo may amoy na. Ano, pagod? Pagod? Pagod ang Choco.